Dalas bunga.
Itoy.
<laughs> Nakunan ko rin siya.
Masaya.
Yun talaga yung bagay.
Hello, magandang umaga, siyempre.
Andito po tayo ngayon sa isang fast food na dito po banda sa
Brigada 7.
Kilala.
may Balibago at tayo po ay hindi po natin masasabi na isa pong pananghalian o hapunan at di rin po natin masasabi ito isang
<laughs> Umagahan.
Mary.
umagahan o almusal.
Alangan.
Ano masarap?
Ito po ay isang pagkakataon lang po na nagkaroon ng konting yayaan para magkaroon ng konting laman ng tiyan.
Happy happy lang.
Tara, samahan niyo po kami para
Wala, hinahayaan lang doon ng kalapati. Hindi inalagaan. Yung kalapati doon, hindi inalagaan.
Pwede, Tere.
Pinapakain din.
Bayaan mo lang, ganyan na.
Tama. Tama rin yung pagpapakain ng kalapati doon.
Bayaan mo lang.
Pero next time, pasalubungan kita ng pagkain nila.
pakain mo sa mga kalapati. May kalapati ka ba?
Dami.
Wala na talaga. Meron.
ML. Tapos umiiyak pagtalo. Ay.
Ba't ka ba umiyak?
Wala, nabalot yung mga kuko mo.
Kinakain niya.
Hindi, patingin lang ako.
Nervous yan, nervous.
Patingin lang ako.
Kapag naninervyos na, halimbawa na ano, nainis.
Patingin lang sa'yo.
Oh, ganyan siya.
Yung ano kong babae, ganyan na sana, tuloy-tuloy.
Ibinalo.
Pinalo ko yung bibig.
Ganito yung kamay ng ano.
Tapos, sabi ko yung pag wala ka ng kuko, hindi ka nakakain.
Oo.
Nag-ML siya?
Hindi, ewan ko lang, ganyan siya.
Ayun na, ayun na. Ayun na yung order natin.
Huwag mo siya ganyan.
Order, order.
Rex, punta mo.
Ha?
Ito mo lang, ikaw dito mo lang.
Ay, naku, para akong...
Naging busy.
Expired na.
Nagagalit na <laughs> sa counter.
<laughs> Hindi daw tumunog, expired na.
Ayun o.
Ano yung mga
Oh, lala.
Hamburger sa'yo, di ba?
Oh, mangan, mangan.
Sa akin, spicy.
Ito, Jomar.
Bakit parang walang...
Bakit burger lang kay sa'yo?
Ayaw niya.
Bigay.
Nahiya na naman to.
Bigay mo sa kanya yung french fries.
Sa akin, burger.
Bigay mo yung french fries sa kanya.
Ikaw ma, wala kang order?
Mayroon na. Yummy.
Nahiya na naman. Yan lang sa'yo.
Mabusog ka niya.
Nemila.
Ando na. Coming soon.
Kaya nga tutunog daw.
Wala naman tumunog, di ba?
Pag tumunog na yan, babayaran mo na.
Wala naman tumunog.
Ito.
Ah.
Ah!
Okay.
I got it.
Dati akala ko ano to. Giveaway. Tinago ko. Inuwi ko. <laughs>
Oh?
Ah,
So, nung paglabas ko, tumunog sobre ko.
<laughs> sabihin mo, akala kong giveaway.
<laughs>
Ipakita mo kinakain.
Kain. Kain mga
Siguro po sa second, sorry, second spicy one and two Thai part.
sarap.
Silo. Hindi ko kaya.